Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, red at ivory. Mga masuswerteng numero, number 9, number 13, number 28. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang kulay na red at ivory ay simbolo ng lakas at kabutihan ng puso. Ngayong Lunes, magsisilbi itong gabay sa iyo upang maging matatag sa mga desisyon, pero nananatiling kalmado sa mga personal na usapan. Ang mga numerong number 9, number 13, at number 28 ay nagsasabing may pagkakataon kang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan at makabuo ng mas matibay na samahan sa paligid mo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, green at silver. Mga masuswerteng numero, number 5, number 14, number 21. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang green at silver ay nagsasagisag ng kasaganahan at emosyonal na katatagan. Sa araw na ito, may magandang pagkakataon para sa mga usaping may kinalaman sa pamilya at kabuhayan. Ang number 5, number 14, at number 21 ay hudyat na ang pagkilos na may plano, at damdaming totoo ay makapagdadala ng tagumpay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, blue at gold. Mga masuswerteng numero, number 27, number 11, number 20. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang blue at gold ay naglalarawan ng karunungan at karangalan. Ngayon, makatutulong ang iyong talino sa pagdedesisyon at pakikipagkomunikasyon. Ang number 27, number 11, at number 20 ay nagsasabing makabubuti kung lalapitan mo ang mga tao gamit at ang katalinuhan at malasakit upang makamit ang minimithi. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, pink at white. Mga masuswerteng numero, number 6, number 16, number 24. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang pink at white ay simbolo ng pagmamahal at kapayapaan. Ang araw na ito ay magdadala ng magandang daloy ng emosyon, lalo na kung susundin mo ang sinasabi ng puso mo.
Ang number 6, number 16, at number 24 ay palatandaan ng kaginhawaan kung mananatili kang tapat at maalaga sa mga taong mahalaga sa iyo. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, orange at black. Mga masuswerteng numero, number 8, number 12, number 29. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang orange at black ay nagsasabi ng lakas ng loob at katalinuhan sa panganib. Sa mga hamon ng araw na ito, ipakita mo ang iyong liderato ng may disiplina. Ang number 8, number 12, at number 29 ay nagsasaad ng tagumpay kung ikaw ay magiging matalino sa pagpili ng laban na dapat ipaglaban. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, blue at white. Mga masuswerteng numero, number 3, number 15, number 27. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang blue at white ay simbolo ng balanse at lalim ng pananaw. Magiging makabuluhan ang araw na ito kung susundin mo ang tamang proseso at panatilihin ang kalinawan ng isip. Ang number 3, number 15, at number 27 ay nagsasabi na may gantimpala sa sipag at pagiging masinop sa bawat hakbang. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, purple at sky blue. Mga masuswerteng numero, number 37, number 18, number 25. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang purple at sky blue ay simbolo ng intuition at inspirasyon. Sa araw na ito, pagtuunan mo ng pansin ang mga ideyang biglaang sumasagi sa isip. Ang number 37, number 18, at number 25 ay paalala na ang tiwala sa sariling kakayahan ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, maroon at white. Mga masuswerteng numero, number 4, number 17, number 30. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang maroon at white ay nagpapahiwatig ng determinasyon at kaliwanagan ng isip. Sa araw na ito, iwasan ang emosyonal na desisyon at peralin ang lohika. Ang number 4, number 17, at number 30 ay gabay upang maging matatag at patas sa bawat desisyong gagawin.
Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, yellow at brown. Mga masuswerteng numero, number 10, number 19, number 23. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang yellow at brown ay nagpapahiwatig ng optimismo at pagkakaugat sa realidad. Ngayong Lunes, maging praktikal ka sa bawat hakbang. Ang number 10, number 19, at number 23 ay nagsasabi na kung ikaw ay magiging masipag at positibo, ang tagumpay ay hindi malalayo. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, gray at red. Mga masuswerteng numero, number 10, number 22, number 26. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang gray at red ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging kalmado. Sa araw na ito, dapat mong pagtuunan ng pansin ang mga responsibilidad mo. Ang number 10, number 22, at number 26 ay nagsasabi na kung ikaw ay mananatiling disiplinado at organisado, makakamit mo ang inaasam mong tagumpay. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, dark blue at black. Mga masuswerteng numero, number 6, number 13, number 31. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang dark blue at black ay simbolo ng talino at kontrol. Sa araw na ito, mainam na gamitin ang lakas ng isipan sa pagtugon sa mga suliranin. Ang number 6, number 13, at number 31 ay pahiwatig na ang matalinong pagdedesisyon ay makakapagdala ng kapayapaan at tagumpay. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang magbibigay ng masuswerteng mga kulay, sky blue at white. Mga masuswerteng numero, number 7, number 12, number 19. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang sky blue at white ay simbolo ng kahinahunan at spiritual na koneksyon. Ngayong araw, makabubuti kung bibigyan mo ng panahon ang sarili para magnilay. Ang number 7, number 12, at number 19 ay nagsasaad na ang katahimikan at pagkilala sa sariling damdamin ay daan sa mas mataas na kaalaman at kapayapaan.